Dito sa tuktok ng bundok makikita ang isang tunnel na pinagkampuhan ng mga Hapon noong panahon ng World War Two. Na kasalukuyang pinagkukuhaan ng mga ginto na isa sa mga hanap buhay ng mga taong naninirahan dito.
May nakukuha bang mga ginto dito na nanggagaling dyan?
Opo, marami po.
Marami. So saan naman dinadala yung mga ginto?
Opo. Diyan po sa baba, may bumibili na po dyan.
Magkano naman yung gramo ng ginto na bintahan dito?
three thousand seven hundred. Oh, three thousand seven hundred.
three thousand seven hundred. Mga ilang kilo o gramo yung nakukuhang ginto?
Depende.
Kagaya niyan.
three milligram.
three milligram.
Tres. Oh.
three milligram bawat sako. May paparating tayo. Ano yan? Mga?
Yan yung stock siya galing sa Bulmilan.
Ah, yan yung mga minimina na. So, yan yung mga karga niya. Dadalhin doon sa Bulbilan. So, boss. Yan. Kargado. Ito na yung huling proseso kung saan mga maiiwan ay ginto na lang. Itong tunnel nga pala ay isa sa mga naging kampo ng Hapon noong panahon ng World War Two. Marami rin nagsasabi na dito sa loob marami daw mga nakukuhang ginto. Bakit nga mayroong mga gate dito na nakalagay?
Kasi po yung bawat tunnel po may, may mga may-ari. Kaso may mga magnanakaw na kumukuha ng ano po, stock dito.
Area?
Opo. Marami po kasing mga tao na nahuhumaling sa ginto.
Mm.
Pera kaya yun, nagnanakaw sila.
So, isa sa mga dahilan kung bakit nilalagyan ng mga lock. So, ibig sabihin, itong may gate na ito ay ng ginto.
Opo.
Kakayanin ba natin umakyat doon?
Opo, kaya po.
Gaano kataas yung tunnel na nandun?
Nasa pinakatuktok po ng ano, bukid.
Yung mga ilang minuto yung lalakarin natin?
Siguro kung ano natin, nasa mga dalawang oras.
Dalawang oras?
Opo. Kung pupunta tayo sa pinaka ano po, ilalim.
So, napakalayo pala. Sige, tara. So, umpisa na natin ang ating adventure.
At inumpisa na nga namin ang aming paglalakbay hanggang sa marating namin ang isang planta kung saan pinoproseso ang ginto.
Ano po yung ginagawa nila?
Nagsasakin po sila ng waste. Kinukuha nila yung ano, yung mga buhangin po para i-loading dito tapos kukuha na nila ng ginto.
Ah, so, yung mga hinahakot nila, may kasama yung ginto.
Opo, may kasamang ginto.
Ang galing saan yan? Sa doon sa tunnel ng two forty.
Opo.
So, dinadala nyo rito, and then, Ginigiling nyo gamit yung
Ito po.
tangke
Tangke na may ano, bakal.
para mapino at makita yung ginto.
Ah.
Dito sa area ito, malapit sa tunnel, makikita natin yung bato na pinoproseso nila kung saan hinihiwalay yung mga bato at mga ginto. Kumukuha sila ng mga mina na nanggagaling doon sa tunnel two forty, da-, dinadala nila dito at sinusulod sa sako, and then dadalhin doon sa tangke kung saan doon pinoproseso at hinihiwalay yung bato at saka ginto.
Aking tangke.
Dito nilalagay yung mga minimina nila para i-process yung mga nakuha nilang mga bato para ihiwalay yung mga ginto.
Opo, bato.
Ang tawag ng makinang ito ay tinatawag nila itong bulmilan.
Opo, bumilan.
So dito sa kanila. Ayan. Mga ilang oras ginagawa ang pag-process nitong mga bato.
Dito, mga maabot ng dalawang araw or tatlong araw.
So patuloy na umiikot ito.
Opo.
Dalawang araw nila pinoproseso. Kaya patuloy itong umiikot ng umiikot hanggang sa maihiwalay yung ginto. Hindi pa ito yung final na proseso. Pagkatapos nun, ay dito nila, bubuksan nila ito at dadalhin doon sa pagsusunog, kung saan susunugin yung carbon. Mga tatlong araw nila naman ipoprocess doon sa pagsusunog. So halimbawa, bawat sako ng mga ginto nyo, mga ilang kilo o gramo yung nakukuhang ginto, kagaya niyan, three milligram.
Depende. tres milligram.
Tres.
three milligram bawat sako. Minsan naman,
Depende, minsan dos.
Depende sa ano, sa bina.
Depende sa
Oo.
Kung ano.
kung ano, kung may laman.
ilang taon nyo na ginagawa ito?
Mulat bata pa.
Ng pagmimina. Yung mula ng bata pa, hindi ba kayo nag-aaral?
Nag-aral pero di nakapagtapos.
Ginagawa namin ano, ginagawa namin tong ano, sideline.
Sideline.
Ah, sideline. So, ito na yung isa sa mga pinaka hanap buhay ng mga taga-barangay Pirada, ang pagmimina. Ito yung pinakauna-una ang pinagkukunan nila ng mga uh, pang-araw-araw, kagaya na lang ng mga pambaon at saka pabili ng mga pagkain. So, ang pinakahuling proseso dito, pagkatapos mahiwalay yung mga bato, dito naman susunugin.
Ano po yan, mga nalodi na po na yan. Tapos lalagyan nila ng karbon para masunog ang mga ano, bato.
Opo. So, mainit yan ngayon.
Mainit.
Paano naman nila kinukuha yung ginto dyan sa loob?
Ano po, i-off nila yung ano, makina, tapos doon sa baba bubuksan nila.
Tapos, i-drain dito.
I
Malalaman mo talaga kung merong ginto kasi yung amoy niya iba. So, meron tayong naamoy na kakaiba.
Opo, diba?
So, ibig sabihin, meron yung ginto dyan. So, napaka taas ng Ginagamit nilang tangke kung saan ang huling proseso ng pagkukuha ng ginto.
Ng ginto.
So, delikado. So, yun, uh, dadalhin tayo ni Kuya Andre papunta ron sa tunnel kung saan kinukuha yung mga bato, yung na minimina at dinadala dito sa planta.
Actually po, marami pong ano po kinukuhanan dito.
Mm.
Kagaya dun, meron po dun.
Doon sa pinakatuktok.
Opo, saka dun din po, meron din. Saka dito.
Mm.
Kaso lang po, yan lang po yung pinakamalapit dito.
Ah, so ibig sabihin, itong mga kabundukan ay mayaman sa ginto.
Opo.
So mostly yung mga hanap buhay nila dito talaga ay pagkukuha ng ginto.
Hindi naman po malaki yung kita din dito. Medyo konti lang po.
Mm.
Kasi po, matagal na din po kasi itong trabaho ng mga tao dito. Kaya halos nauubos na yung mga ginto.
Mm. Na subukan mo nang magkuha ng ginto.
Opo. Last kong trabaho dito is po forty-five pesos po yung ano po, kita ko.
forty-five pesos.
Opo.
So ang oras po ay mag-aalas singko na, pero tatry po natin makapasok kahit nga sa kalagitnaan ng tunnel na ito para maipakita ko sa inyo. Isa ito sa mga naging kampo ng mga Hapon noong panahon ng bakbakan. Ayan. So dito uh, sa loob uh, nagtago yung mga Hapon noong panahon ng gera. May paparating tayo. Ano yan?
Stock.
Mga?
Yan yung stock dadalhin sa Bulmilan.
Ah, yan yung mga minimina na.
Ah.
So ayan yung mga motorsiklo na nanggagaling doon sa minahan na naghahakot sa mga bato na dadalhin sa Bulmilan para i-proseso.
Opo. Oh, para
Oh. So yan yung mga karga niya, dadalhin doon sa Bulmilan. So, boss. Ayan. Kargado. Dito sa loob, makikita natin yung mga ilang mga minero na naguhukay ng mga bato na may ginto. Tara. Yan mo yung tubig, oh. Umaagos dito. Oh, delikado kasi may kuryente. Itong wire ng kuryente na makikita po natin, yan yung ginagamit na kuryente para magkaroon daw ng ilaw dito sa loob para sa mga nagmimina ng ginto. Napakalamig ng simoy ng hangin kasi itong tunnel ay paakyat po ito.
Palatan palatandaan lang po yan kasi po maraming ano eh, ma- maraming mga lusutan dito.
Para saan ang mga number na to? Mga lusutan.
Opo, para hindi ka maligaw.
Para hindi maligaw
Opo. Diyan lang po sa ano po, sa opo, unahan.
sa unahan. So itong kuryente, itong wire ng kuryente, may ilaw ba ito?
May
May supply ng ilaw?
Opo.
Sino naglagay nito?
Sa totoo lang po, kumpanya to dati, maraming ilaw dito. Kaso lang, na tumba po yung mga ano, yung mga bato po.
Oo. Poste.
Ito pong ano, hindi po ito kalalim.
Oo.
Lalim, mal- mas malalim po to sa dati.
Mm.
Yung mga tao po daw na ano po, natabunan ng ano, ng mga bato na
Oo.
lahat sila po patay.
Lahat sila namatay.
Opo.
So dito sa loob, na, uh, hindi lang tayo magtatagal kasi nga according kay uh, Andre, dito sa loob, yung mga ilang mga nagmimina ay natabunan ng bato at namatay.
Opo.
Saan banda?
Opo. Dito po. Lahat sila ano po, kumpanya po to dati. Lahat na nagtatrabaho dito sa kumpanya natabunan.
Oh.
Actually, hindi po to ka, to ka, ganito ka, ano po, po, na ano lang po to, parang mga tiles po to dito dati, mga semento.
Kalawak. Oh. Tapos,
Tapos na bumiga po yung pader, nahulog. Tapos lahat ng mga empleyado, opo, namatay po.
mm, nagmimina, namatay dito.
Opo.
May napansin ako dito. Iba yung kulay ng bato dito, oh. Parang kulay dilaw, parang may ginto.
Opo.
So isa ba ito sa mga bato na kinukuha nila?
Opo.
Ito?
Opo.
Merong mga puti at saka mga kulay dilaw. Parang may gold. Oh. Iba yung kulay ng bato na yan. Dito sa loob, habang papapasok ng papapasok tayo, parang mas nahihirapan tayong huminga.
Dito po, may tunnel pa po dito.
Itong daanan na to, papunta to saan?
Hinukay lang po to para sa makakuha ng ginto po.
Dito.
Opo, hinukay lang po. Napalalim lang yan.
Hanggang saan yung butas na yan?
Medyo dyan lang po sa may ano po, banda.
Itong areang ito ay dito daw uh, hinukay yung mga bato na pinapaniwalaang may ginto. Sobrang lawak po. Patuloy pa ba rin pinapasukan ngayon dyan?
Opo.
Diyan pa rin kumukuha ng mga ginto.
Opo.
So napansin ko, mayroong mga harang. Tingnan mo. Oh.
Opo.
Hinarangan. Sa tingin mo may mga tao pa ron ngayon?
Ngayon, mga alas singko na, medyo wala nang halos. Wala na halos tao.
Oh, so nagsisiuwian na. So hindi na tayo didiretso doon kasi napakadelikado kasi paakyat.
Opo.
May tatlong mga butas na pwede nating pasukan. Isa dito. Ayan. Kung saan, ito yung paakyat papunta sa pinakatuktok ng bundok na ito. At dito, sa area ito, tara. Ayan.
Diyan po, may pumapasok po dyan. Ano po?
Diyan sa napakaliit.
Opo.
Ayan, dito naman merong dalawa, dalawang butas. Tingnan mo yung pinaghuhukayan nila. Ano yung ginagamit nila na pangtibag sa mga bato?
Ano lang po, masa po saka dun.
Piko.
Opo.
So, tinitibag nila yung itaas. Tingnan mo.
Opo.
Paano sila nakakapaghukay ng ganito kalalim? Meron ba silang mga equipment na dinadala?
Meron po. Mga bakal lang po, hindi po makina.
Bakal.
Opo.
So dito, masyado nang makitid yung daanan papunta ron.
Opo. Mas, ano pa po yan, palalim ng palalim, paunti ng paunti lang po yung ano, lusutan.
Diyan.
Opo.
So, mas hindi na tayo makakahinga dyan.
Opo. Kailangan, opo, kung pumupunta ka dyan, kailangan mo pang, ano po, maghiga na lang po.
Kasi palalim. Ah, parang gagapang ka.
Opo, gagapang.
So, delikado.
Opo. Saka kapag na tamaan ka lang po ng ano po dito, pwede mo pong ikasira ng ano nyo po, ng ulo nyo.
Mm.
Kahit po mahina po yung nauntog nyo dito, napakasakit.
Mm. So, kailangan natin ng helmet kapag pasok tayo doon.
Opo.
Since ah, nandito naman tayo sa pinakamataas na bahagi, ay safe naman tayo kasi hindi naman tayo abot sa pinakabubong. So, for safety na lang natin, hindi tayo pupunta ron sa pinaka makitid na daanan kasi kailangan mong gumapang. Tingnan mo, mayroong lock. So, makikita natin na nilagyan ng gate itong tunnel. Bakit nga mayroong mga gate dito na nakalagay?
Kasi po yung bawat tunnel po may, may mga may-ari. Kaso may mga magnanakaw na kumukuha ng ano po, stock dito.
Area?
Opo. Para lang ano po.
So,
Marami po kasing mga tao na nahuhumaling sa ginto.
mm.
Pera kaya yun, nagnanakaw sila.
So, isa sa mga dahilan kung bakit nilalagyan ng mga lock. Napansin ko na naghihirapan na tayong huminga sa bandang ito kasi parang nakakaramdam ako ng pagkakahilo. Parang nasa kalag- kalayuan na tayo. Nandito na kasi tayo sa pinakasulok-sulukan. Nahihirapan akong huminga. Ito yung mga tambak ng mga bato.
Opo.
Ito yung mga minimina nila.
Minimina. Opo.
Hinahakot nila gamit ang motor.
Opo.
Papunta ron. Tingnan mo. Ayan o. Nagpakatambak na sa gilid. Ready na itong hakutin.
Opo. Yan po, pa taas po yan.
Paakyat.
Opo.
Ayan o, yung mga ready ng hakutin na mga bato, hahakutin na lang ng mga motorsiklo papunta ron sa labas para ilagay sa mga bulmilan. Hindi na tayo masyadong lalayo pa. At least naipakita ko sa inyo dito sa kaloob-looban ang isa sa mga tunnel na pinagkakuhaan ng ginto at isa sa mga naging kampo ng mga Hapon nung panahon ng digmaan. So dahil nga sa paniniwala ng mga tao na dito sila uh, makakaraos, sinasakripisyo nila yung buhay nila dito sa loob ng tunnel para maghukay ng mga ginto. So siguro babalik na po tayo dun sa pinaka bungad, tara. Kasi iba na yung nararamdaman ko, parang nasusupukit ako. So time check, mag-aalas sais na ng hapon at papasapit na yung gabi.
Ano gani? Bem, bem, bem.
At nandito na tayo sa bahay nila Kuya,
Be, be. Be, tagay ko kon. Reference number.
Kuya Alex. So ngayon ay pauwi na tayo.
Ha? Sila.
At bago nga pala tayo umuwi, gusto ko nga po palang uh, batiin ng happy birthday si Andre kasi birthday na ngayon.
Wala.
So happy birthday sa tour guide natin. Andre, ano yung mensahe mo? Sa mga, ano yung birthday wish mo?
Ah po, maging birthday wish ko po, sana po maano po, ma kompleto po yung pamilya.
Yun, kompleto ang pamilya. Yun lang, wala nang iba.
Opo.
Wala ka bang hihilingin?
Opo.
Baka gusto mong i-promote yung mga, yung page mo. Gumagawa siya ng art, so supportahan nyo siya. Kung gusto niyo makita yung mga painting niya, uh, paano ka makikita sa Facebook? Anong Facebook?
Po, i i-add nyo lang po ako sa Facebook account ko, Andre De La Cruz. Saka,
So, Andre de La Cruz, may mga upload ka doon ng mga painting?
opo. May mga picture po.
Uh, may mga picture po siya na baka gusto nyo o gusto nyo bilhin sa kanya, uh, tulong nyo na lang sa kanya. So, P M nyo lang siya. So, happy happy birthday nga pala.
Opo.
Happy birthday, birthday na, happy pa.
Uh,
So, kantahan po natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, Andre. So, ayan. May hinanda pa sila dito. Oh.
Ito lang po talaga.
Ayun.
Kasi po, ano,
Meron ditong pansit. At saka ano to, te?
ano po, Lumpiang Shanghai.
lumpiang Shanghai.
Lumpiang Shanghai at saka pansit. Wow.
Opo.
Ang sarap. Makakapag-foods pa tayo bago tayo umalis. Siguro, uh, dito ko natatapusin itong video. At uh, gusto kong pasalamatan yung naging tour guide natin ngayon, si Andre. At saka yung naiwanan natin yung motor, si Tatay Alex at yung pamilya niya. So, kung nagustuhan nyo yung vlog natin ngayong araw, huwag niyong kalimutang i-like at i-share. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga biyahe natin sa susunod. Kamay ka na.
Hello!
Okay.